Ayan po yung mga may Sharon. Ayan po, ganyan po yung mga dapat pag nagbe-birthday yan. Kailangan ano, box-box po ang dala-dala. <laughs> Ay, ito po medyo mahiyain po ito. Mahiyain po ito. Ay, ito ay grabe naman. Aray, ay, isang box. Oh, ang dami.
Iyo yan eh.
Teka. <laughs> Ayan, nasa na yung dala-dala po?
Andun, ano? Mga mabuhat eh.
Ano? Tara na, tara na. Ano? Ay, nakapag-video din eh.
Ito yung
Ayan. Ayan, oh, grabe ito. Ayan, may dala-dala po ito. Mahiyain po ito. Walang box. Dapat may isang box. Ayan. Yan si, ano, si Auntie. Ayan. Hello, Ate Alex. Ayan. Yan, mga ano tayo. Video nga tayo.
Videohan mo sila doon.
Itaas ko to, ano?
Willie de Figueroa. Last July, nag-graduate yung anak niya.
Ayan.
Ito, Sharon!
Wow! Eh, ito, ang konti naman. <laughs> Ang konti ng mga bitbit, oh. Mahiyain ito po may birthday. Yan si Ate Grace. Happy birthday! Hello guys, ito po yung aking shinaron kahapon. Isang buong cake. <laughs> Ayan, kaya po pag kayo magsasharon, siguraduhin nyo na isang buo na box po ha. Ayan po, oh, red ribbon po yan. 'Di ba? Ah, okay, marami po kasing cake na nagdala sa doon po ay wala daw po nga kakain, kaya po ito po ang pinadala sa amin, isang buong cake. Ang galing ano. Yan, nagdala po kami ng buko pie doon, pero meron din po kaming inuwi pagbalik. Ayos na ayos po yung nakiki-birthday yan. Ano po? <laughs> Kaya guys kayo ha, ganyan ang gawin nyo kapag magsasharon kayo. Yan, isang box palagi. Kain na tayo guys. Ito na po yung aking ano, shinaron kahapon. Oh, ayan, kain na tayo guys. Sarap, caramel po yung flavor niya. Yan, thank you po at nagkaroon po kami ng cake dito sa bahay. <laughs> Thank you, Ria. Ayan, thank you Ria sa padala mong cake ha. Maraming salamat. Tara, kain na po tayo. Thank you sa inyong panonood. Bye-bye.